Ilang months po ba ito at bukod sa low carbs, intermittent fasting, may workout din po ba kayo? Okay. Before, ginagawa ko po yung IF. Ngayon po, hindi na ako nag-IF. So, before kasi, kumbaga, ang dami ko ngang tinry na diet. Okay yung IF in a sense, pero kasi, mas gusto ko yung feeling na nagbe-base lang ako sa time kung kailan ako kakain. So, ang ginagawa ko ngayon is scheduled eating. Na without even thinking na nag-IF ako. Sa isip natin, parang ang hirap. Pero tutuusin lang, it's almost the same. Ang pinagkaiba lang, mas normal sa tao kasi ang mag-isip na nag-schedule eating ka lang. O, kunyari, 12 ka lang kakain, doon ka lang kakain. Now, kung ilang months, within 3 months, nagbago na rin yung katawan ko, losing 10 kilo, then 10 to 15 kilo, 10 or either 20 kilo, I think, yung mga early stage ko. Kasi sa simula, mabilis talaga. Now, nagkakaroon ako ng pahinga, then take another 3 months, strict diet ulit. Actually, in simula, hindi pa nga ako nag-low carbs eh. Mostly scheduled eating lang. Tapos, yun, sinasamahan ko ng mga nutrients food, like kagaya ng mga sea moss, para at least hindi mahirapan yung katawan ko. Kasi kailangan pa rin ng nutrients yung katawan mo saka ng mga ano eh, ng mineral. So, now, yun, sinasamahan ko lang siya. Tapos, isa sa mga ginagawa ko, nagpo-focus ako sa protein food. Tapos, yung mga fresh na gulay. So, low carbs, ginawa ko kasi siyang ngayon, mas strict ako sa carbs dahil isang reason ko kaya strict ako sa carbs kasi kailangan ko talaga mag-cut. Kumbaga, ito na yung pinaka papuntang sagad ng katawan ko. So, nag-i-strict diet ako ngayon in a sense na tinatanggal ko na yung mas, kasi kumbaga sa haba ng panahon, isipin mo, 3 months, then pahinga, 3 months, pahinga. Umabot ako ng almost 3 years para lang papayat. Pero, kaya inabot ako ng ganun kasi mahirap yung i-stressin mo yung sarili mo. Isang reason kung bakit marami ang mga napunta na doon sa payat, napunta na doon sa yung talagang ang laki na nang wala sa kanila, pero bumabalik pa rin sila dahil nga masyadong stressful yung dinadaanan nila. Marami akong nakakilala o marami akong nakikita sa TV na kagaya yung ano, kung naaalala niyo yung Biggest Loser, I think a TV show, ang dami doon na bumalik sa dati kasi nga stressful siya. Hindi siya yung dahan-dahan mo siyang ginagawa. Kasi kung bigla mo siyang ginagawa, kaya naman talaga 1 year, 6 months, 3 months, kaya naman talaga. Ang problema nga lang, kaya ba ng mental state mo yung ganon stress? So, yun.
Dahan-dahan lang, tapos low carbs, mas magandang mas wag ka mag-agad OMAD or what. Basta dahan-dahan lang.
So, <laughs> nakita ko habang ine-edit ko, kulang pala yung information na sinabi ko. So, yun, bukod sa low carbs, IF, ang ginagawa ko rin talaga is sa umpisa, nag-workout ako. So, ang workout ko is more on cardio, pero hindi ko naman advice na mag talagang high intensity cardio kayo. Ang gawin ninyo lang is, pwede kayo magsimula sa low intensity, kagaya ng walking, kagaya ng mga ano na mga basic ano lang, na hindi ganun ka-stressful. So, after 3 months, siguro tingnan ninyo kung kaya na yung mga high intensity. Meron mga YouTube part naman na pwede kayo mag-workout. So, hindi nyo naman kailangan talaga pahirapan agad-agad yung sarili ninyo. Kasi stressful nga talaga siya. So, yun lang.